Naku mga ka-OFW, umuulan ngayong oras. Hindi ko alam kung paano ang putukan nito mamaya. <laughs> Kasi mamaya mga alas 7, mag-uumpisa yung putukan sa may MBS. Papunta tayo ng Marina Bay Sands mga ka-OFW. Pero tingnan niyo yung langit. Makulimlim mga ka-OFW. Ayan. Paano na kaya ito mamaya yung fireworks? Yun yung iniisip natin eh. Kasi nga, di ba, pag National Day, last year napanood ko din yung fireworks. Yun yung kauna-unahang celebration ko ng National Day ng Singapore. At medyo maalinsangan ng mga panahon yun, medyo mainit. Pero ngayon, kakaiba. Pero kahit umuulan pa yan mga ka-OFW, walang makakapigil sa pag-celebrate ng ika-59 na birthday ng Singapore, ang aming second home. Sa dami mga ka-OFW ng dapat ipagpasalamat ng mga naninirahan dito sa Singapore, kailangan matuloy itong selebrasyon na to. Mag-comment nga lahat ng mga OFW dito sa Singapore dyan sa comment section, ano yung mga gusto ninyong ipagpasalamat sa ating mahal na Singapore.
A few inches later.
Paglabas pa lang natin ng tren mga ka-OFW, eto na ang naabutan natin. Sobrang dami ng tao. <laughs> Ewan ko mga ka-OFW kung ano yung aabutan natin doon pagpasok natin ng MBS. Okay, dumating tayo dito sa Marina Bay Sands mga ka-OFW, 7:10. Tapos medyo maliwanag pa ang fireworks. Siguro mamayang mga alas 8 yan. Kasi diba, ang pangit naman mag-fireworks tapos sobrang liwanag pa. <laughs> Pero umuulan-ulan kasi mga ka-OFW, kaya hindi masyadong marami ang tao ngayon. Hanapin natin mga ka-OFW kung saan tayo makakapwesto ng maayos. Oh, meron na pala mga tao sa labas mga ka-OFW. Actually sinasabi ko sa inyo hindi masyadong siksikan ngayon. Kaya makakapwesto tayo ng maayos. Hanapin lang natin yung exit. Try natin dito mga ka-OFW. Ayun, oh, ang dami ng tao sa labas, oh. Tingnan nyo. Yun, mga ka-OFW. Nakapwesto na sila doon. May 1 hour pa tayo. Malayo ang lalakarin natin. Nasa dulo yung exit. Ayan, no?
I'm sure mga ka-OFW, magiging maganda ang fireworks display ngayon kasi ilang Sabado din silang nag-ensayo para lang dito sa big day na to. Ngayong August 9, birthday ng Singapore, ang aming pangalawang tahanan. Wow! <laughs> Bago tayo lumabas mga ka-OFW, kasi nandun yung exit, tingnan muna natin to. Oh. Yan. Doon sa baba mga ka-OFW, mga ano yan, mga kainan yan dyan, mga food stalls. Tapos ayan oh, dyan naglalaro yung mga bata. Alam ko merong entrance to eh. Tapos tingnan niyo yung chandelier nila. Ganda no? Wow! Nakalabas na tayo mga ka-OFW. Dito tayo sa may bandang, hindi ko alam ano tawag dito sa bridge na to. Ayan oh. Pero maglalakad ulit tayo papunta doon. Kasi nandun yung magandang view for fireworks. Hahamakin natin ang lahat mga ka-OFW. Makapanood lang tayo ng fireworks. <laughs> Tingin ko ito na yung pinaka-best na place natin mga ka-OFW. Kasi wala tayong madadaanan dito. Doon di na tayo makakababa. Tapos tingnan niyo yung nandun sa baba. Oh. Ang dami ding mga tao doon. Ayun na. Dito tayo. Nag-umpisa na. May ano, may takip yung view. Teka lang. Ano ba to? Teka, teka. Dito tayo, dito tayo. Makipagsiksikan tayo. Makipagsiksikan tayo mga ka-OFW. Andito na rin lang tayo. Ang ganda rin pala na pwesto namin dito mga ka-OFW kasi andyan yung Marina Bay Sands. Ayan oh. Tapos papakita ko sa inyo ha, kung gaano kadami ang tao sa bridge na to. Ayan. Hanggang dun sa dulo mga ka-OFW. Paunang putok mga ka-OFW. <laughs> Wow. Halos lahat gusto makakuha ng magandang video. Paano naman yan, nakaharang yung ulo tapos tong malaking braso dito. <laughs> Tapos yung isang malaking ali dito sa harap ko. Paano tayo makakahanap ng ano, makakakuha ng magandang video? Pero susubukan ko mga ka-OFW.
Wow, eto na! Yun na ba yun? Wala pa, wala pa mga ka-OFW. Pero dito sa part na to, ayan, meron na oh. Ayan.
One eternity later.
Wow, I did not expect na dito pala ang fireworks, my goodness. Ayan pala oh. Pangit ang pwesto natin. Oh no. Pangit ang pwesto natin. Na-disappoint ako. <laughs> Doon pala. Akala ko dito. Oh no. Oh no. Pangit ang position natin. Dapat doon, no? Ay, nako. Nasayang yung oras natin pakakahintay dito. Bakit kasi dito tayo nagpunta? O doon pala, mga ka-OFW. Tingnan natin kung mahahabol pa natin to. Akala ko kasi talaga doon yung fireworks display. Dito pala. Ayan na naman. Ako, wala na tayong ibang choice. Kundi, dapat bumaba pala tayo. Meron palang babaan dito, oh. Oh. Sayang, hindi natin alam. Kaso lang, sobrang dami ng tao. Tingnan nyo.
Hindi na natin makikita dyan.
Ay, naku, my God. Sayang. Dito, wala na tayong madaanan unless wala na. Dito na lang talaga tayo mga ka-OFW. Ayun. Okay, dito na lang tayo. Ang pangit ng pwesto natin. <laughs> Pwede tayong dumaan dito. Ayan, habol tayo. Sayang talaga. Kaso lang, kung pupunta pa tayo doon, masyadong puno na yung tao. Dito na lang.
Ginawa natin, mga ka-OFW. Makikipagsiksikan tayo ngayon. Kasi gusto nating makita yung fireworks. Teka lang ha. Oh my goodness. Ay. Tapos na ata. Hindi tayo sure. Kasi palabas na yung mga tao. Ano ba yun? O meron pa? <laughs> Meron pa ba? Meron pa, mga ka-OFW, kaso kailangan natin na makipagsiksikan. <laughs> Ay, nako. Happy National Day, Singapore! Ang problema natin ito, paano naman tayo makakaalis, makakalabas. Ayan, dito tayo sa gitna, oh. Wala na tayong choice, mga ka-OFW. Kailangan nilang tating mag-exit kasi mamaya Pag natapos na yung fireworks, sikipan na to, wala tayong madaanan. Baka after 2 hours pa tayo makapasok ng MBS. Anyway, I tried my best, mga OFW, na makita ng ano, malapitan yung fireworks, pero nagkamali ako dito kasi ako pumwesto. Oh. Doon sa bridge na yun tayo pumwesto. Dapat pala doon ako pumunta. Mga ano, mga maling desisyon sa buhay. <laughs> Kahit paano nakita pa rin natin yung magandang fireworks ng Singapore. Kaya happy National Day, Singapore. Salamat. <laughs> Sorry. Salamat sa mga opportunities na ibinigay mo sa amin. Thank you. Happy National Day.